Good day everyone, ako po si Sky Ripple. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Huwag na huwag kang aarangkada sa kurbada. Ngayon, kung ikaw ay matinong rider na nag-aral ng proper riding skills and road safety, alam mo nang ibig sabihin yan. Kaya, bye-bye! Thank you so much for watching. Okay, sige, click ka na. Labas ka na. Ayan. Ngayon, kung ikaw naman ay nag-aral ng proper riding skills, pero hindi ng road safety, at hindi ka matinong rider, then ito yung pinakasimpleng paliwanag na sa tingin ko makukuha mo kasi matalino ka eh. Ito yon. Kapag tayo umaarangkada, the motorcycle squats. Kapag nakasquat ang motor, nababawasan ang grip sa front end. During cornering, at nabawasan ng grip sa front end, yun ay recipe for disaster. So, ang alam mo na kinakailangan natin ng weight bias to the front, kaya mas maganda kung nakadive ang unahan while cornering para mas marami kang grip. Okay, so kung ikaw ay nag-aral ng proper riding skills, yun nga lang ikaw ay reckless rider, naintindihan mo na yan kasi papasok yan sa kokote mo. Alam mo na ang ibig sabihin ng paliwanag na yan. Okay, so thank you so much for watching. O sige, mag-click ka na ulit. Okay, so para naman dun sa mga parang napakamot, ano daw? Ano yung sinabi? Ba, ang dami. Nakakalito. Bakit hindi na lang mag top speed, top speed at banking, banking na lang? Okay, sige. Para dun sa mga beginners na gustong matuto ng kung ano yung proper way of riding the corners. Ano yung safe way of riding the corners. O ito yun, papaliwanag ko sa inyo, hihimay-himay natin para sana mas ma-appreciate ninyo kung bakit bawal umarangkada sa kurbada. At para naman doon sa mga kamoteng naghihintay ng meron akong masasabi na ibabash ninyo, ito na yun. <laughs> Okay, so yung sinabi ko kanina, pag tayo umaarangkada, ang motor ay nag-squat. Okay? So, physics yan. Yan na yung mechanics ng motor kung how the motorcycle works. Wala na tayong <laughs> magagawa dyan. Pag tayo umarangkada, the weight will shift or lilipat yung timbang o yung weight bias to the rear kasi nag-squat yung rear. Kung yan ay gagawin mo nang ikaw ay naka-lean or nasa kurbada ka at ikaw ay nagko-cornering at bigla kang umarangkada, Nag-squat yung likuran, mababawasan yung grip sa unahan. At pag nabawasan ng grip sa unahan, there's a possibility that you will run wide or you will lose yung control over the front end at mawawalan ka ng buwelo, at mawawalan ka ng giya sa cornering, at mawawalan ka ng concentration mo. Or pwede kang magkamali and you will low side. Or simply, you will just not corner faster. Weight can give us grip. Ang timbang ay isa sa mga bagay na magbibigay sa atin ng grip. So yung weight bias to the front na nakadive o nakakompress yung front suspension, yung pressure na yon, that is the weight of the front of the bike going to the front tire, that will give the front tire a better potential for grip. At maniwala man kayo sa hindi, sa cornering, mas kailangan natin ng grip sa front tire. Yun kasing rear tire, kapag yan nawalan ng grip while cornering, mag-i-slide yan palabas. Yun yung simula ng high side. Pero kung meron kang proper riding skills at meron kang magandang technique, you can actually catch the slide. Pwede mong mahuli, pwede mong maisalba yung pagpitik ng likuran. Sa tunay, yung pagpitik ng likuran na yan, ginagamit yan sa adventure riding, sa dirt bike riding, ginagamit yan sa drifting, stunt riding. Actually, isang magandang skill na matutunan mo kung paano mo kokontrolin ang pagpihit ng likuran. Pero yung unahan, pag yan nawala na ng grip at nag-slide, that's it. Goodbye ride, hello gastos. Ang masama pa dyan is <laughs> kung goodbye family, hello San Pedro. Yun eh, kung dun kayo pupunta, ay paano kung goodbye loved ones, hello Satanas. Okay, so himayin-himay ilo natin. At ipasok natin dito sa actual na cornering. Okay? Now, approaching the corner, mabilis tayo, di ba? Okay. Approaching the corner, mabilis tayo. Arangkada tayo. Steady yung motor. Pagdating natin dun sa point kung saan tayo mag-slow down, okay? Or pwede natin sabihin yung ating braking zone. Pag tayo yung nag-slow down, the motorcycle will dive. Magko-compress yung unahan. Yan, magko-compress. Pero hindi naman agad yan titigil, di ba? So magko-compress lang yan. Papaano yun gagawin? Papaano mo mapapacompress yung unahan?
Naka full wide open throttle, engine braking. Okay. So, pag nag-engine braking ka, magda-dive yung unahan, magko-compress yung unahan, meron na siyang grip, available grip, mas marami na siyang grip available. Tapos sundan mo pa ng proper braking technique, mapapanatili mong nakakompress yung unahan. Kasi kung hindi mo peprenuhan yun, yung pag-slow down na yun, ang mangyayari, magko-compress yung unahan, pero dahil yung suspension ay merong rebound, ipipitik yung rebound pabalik. Babalik ka ngayon dito sa ganitong state. So pagpasok mo ngayon, bago ka pumasok ng corner entry o yung simula ng kurbada, engine brake, compress the front suspension, compress, put the weight bias on the front tire, and then engage the front brakes, proper braking technique, para mapanatili mong yung front bias o yung weight bias ay nasa unahan. And then as you enter the corner, pag nagsimula ka na ngayong mag-leaning into the corner, you still use your front brakes to keep the front end compressed. Para nandun pa rin yung grip, na maintain mo yung grip. Use the front grip as you lean the motorcycle. Ngayon, ito, medyo i-advance natin ng konti. And as you add lean angle, you remove some of the brake pressure. As you add lean angle, you also remove some of the brake pressure. That is trail braking. And you do that hanggang sa mid-corner. Ang mid-corner, dun mo ngayon ilalagay yung sarili mo na naka-steady ka na sa linya mo. Steady na yung lean angle mo, steady na yung throttle mo, that is called maintenance throttle. At pwedeng nakaabang ka na lang sa preno kasi na-release mo na yung preno, tapos yung lean angle mo, maintain na lang, cruising ka na lang sa mid-corner. Kinukuha mo na lang maayos yung kurbada. Maintenance throttle, okay lang. Now, kailan ka arangkada? <laughs> Kasi <laughs> marami ang gusto umarangkada from the corner. Yun yung source ng ano eh, yun yung source ng ligaya eh, yun yung kaligayahan ng marami eh. Yung umaarangkada palabas ng corner para magyabang doon sa mga nanonood, di ba? Tsaka para maging kamote. Kailan ka aarangkada? Okay. Aarangkada ka lang kapag nakita mo na yung corner exit, nakita mo na yung tamang direksyon, at yung motor mo ay nakapoint, nakaturo na yung motor mo, ba? Nakaturo na yung motor mo dun sa direksyon kung saan ka pupunta, yung corner exit na gusto mong targetin, papunta naman dun sa kabilang corner.
Okay? So yung corner exit mo, ang hinahanap mo dun is yung the right direction na nakaturo yung motor mo in preparation for the next corner or for the next straight. Kapag nakaturo na ngayon yung motor mo dun sa direksyon na hinahanap mo at dun sa corner exit, magbabawas ka na ngayon ng lean angle. Ibig sabihin nito, you will stand up the bike. You will start to stand up the bike. Dahan-dahan mo na ngayong iaangat yung motor. Kasi nakita mo na your bike is pointed in that direction. Okay? Now you will start to stand up the bike. And you can see at this point, you are also in the right speed for that direction. Okay? So dalawang bagay. You can start to accelerate out of the corner when your bike is pointed in the direction of the corner exit and when you are in the appropriate speed. Okay. So ngayon, naiangat mo na yung motor. Habang inaangat mo ang motor, pwede mo na ngayong bigyan ng throttle input, pero parang katulad kanina sa trail braking, as you add, or no, as you subtract lean angle, you add throttle input. Pero hindi siya yung biglaan. Okay? Hindi siya yung mabagal ka magbawas tas mabilis ka magdagdag ng arangkada. Umaangat yung motor mo ng dahan-dahan pero inaarangkada mo ng walwal ka kagad. Hindi ganun. As you add, okay, as you subtract lean angle, nadidistract ako. Ibig sabihin may dumaan chicks sa labas. Okay, as you subtract lean angle, you add throttle input smoothly. Okay. Ganan. So pagtayo mo ngayon ng motor, pag nakatayo na yung motor mo, nakaturo ka na dun sa direction na pupuntahan mo, you have the right speed for that direction. By that time, nakabukas na yung throttle. At pwede mo na siyang i-modulate. Throttle modulation, throttle control. Para umarangkada out of that corner. And that's it. Huwag kang aarangkada sa kurbada. Yung kung kailan humihiga yung motor. <laughs> Di ba? Parang kung kailan inihihiga mo ang motor ay binabakbak mo naman. Ay, <laughs> that's a recipe for high side. Okay. Or nasa mid-corner ka, hindi mo pa nakikita yung direksyon, atat na atat ka na kasi may nagpipicture, atat na atat ka na kasi meron ka mga kasabayan, naghahabulan kayo, or talagang kamote ka lang talaga, gusto mong ipakita sa lahat ng tao na mabilis kang rider, or meron kang hinahabol ng mga naka-big bikes din at gusto mo silang unahan. Nasa mid-corner ka pa lang, ito yung corner entry, eh sorry, ito yung corner exit, dito ka pa lang ako, binakbak, <laughs> You will run wide and you will low side and you will die. Buti nga sa'yo. <laughs> No, okay. I'm just kidding. I'm just kidding. Nangako ako dun sa isa kong video dati na wala na akong pakialam sa mga kamote. Hindi na ako mang-aasar ng mga kamote. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta ang mahalaga, huwag kayong magdamay ng inosente. Huwag kayong magdamay ng ibang gumagamit ng public roads. Kung gusto nyong masaktan at kung gusto nyong maospital, kung gusto nyong mamatay, sarilihin nyo na lang. Okay? Yun na yun. So, let's close this video. Last 2 minutes. What I'm saying here is we can ride as fast as we can if we have the proper skills. At yung proper skills na yun is makukuha natin if we have the knowledge. Alam natin yung front bias, rear bias, weight bias, shifting the weight bias. Alam natin na we should compress the front to give more grip. Alam natin na weight equals grip. Alam natin na during cornering, we know how to trail brake. We know how to use the proper lean angle. Lahat yun. <clears throat> Alam natin yung mid-corner, maintenance throttle, throttle control. Kita natin yung corner exit, direction and speed. We are in the right line. Then we have to engage the throttle, remove some of the lean angle, accelerate out of the corner. Lahat yun, proper riding knowledge. Yun yung magtuturo sa atin ng proper riding skills. And pag pinag-combine natin yan, we will be better, safer riders on the road. So, habang nagsisimula pa lang tayo mag-ride, habang beginners pa lang tayo, ako, beginner pa lang ako. So, let's just be safe. Huwag tayong aarangkada kapag tayo ay kumukurbada. Aarangkada lang tayo pag nakita na natin yung corner exit at aarangkada tayo sa pinakaswabe at pinakasmooth na paraan. Aarangkada lang tayo kapag binabawasan na natin yung lean angle, dahan-dahan, dadahan-dahan din tayong lalabas sa corner. <laughs> I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride.